Itong win pa ko eh.
Masipag pala itong tropa natin.
Masipag.
Double job ka, pre.
Oo, oh, double job.
Oo.
Oo.
Sometimes trip, naranasan ko triple job eh.
Triple. Oo.
Grabe naman.
Sipag pala to, ano?
Kulang lang blow job eh. <laughs>
Ikaw, Kurt, kung halimbawang may babae na typean mo at sinabi mong, di bali nang kung ma-reject ako nito o dead mine ako, paano mo iti-take yun?
Okay lang kasi sa mundong to,
Yeah.
Oh, sa mundo.
normal naman talaga ma- ma-reject.
Normal, oo.
Oo, iba't iba yung parang ano eh, parang ba, ano bang word sa ganun?
Yeah.
Preference ng mga tao.
Tama, tama yun.
Hmm.
Hindi porket nagagandahan ka sa ganyan. Parang nagagandahan din si Erwin sa kanya-kanya, oo.
Tama yun. Yeah. Kanya-kanyang take, di ba? Pero hindi, like, ang nagwa-wonder lang ako, hanggang ngayon ba ganun ka pa din mag-isip? Halimbawa, meron kang nagustuhan, diba?
Hmm.
May nakita ka sa work. Tapos, type mo siya. Bawang magka-work kayo. Siyempre, kailangan mo siyang kausapin kasi hindi mo siya hindi pwedeng kausapin kasi ka-work mo eh.
Mm, mm.
Di ba? May trabaho kayo.
Ah.
Kinakausap mo ba?
Okay, bigyan mo na <laughs> ng scale. So, zero to ten.
Ah.
Yung confidence level mo, ilan nun?
Paanong, nung na, time ni Paige or
zero to ten. Oh, zero to ano, zero wala, ten pinakamataas. Ano confidence?
siguro three. Three.
three.
Oo.
Oh, shit. Ang
Pa-
Mababa talaga confident ka na.
baba mo.
paano may three eh? Hindi mo <laughs> Akala ko sasabihin mo zero eh.
<laughs> Oo nga. Tama naman.
Ay, sa bagay, nag-chat naman eh.
May con-
Nag-chat.
Bigyan natin,
may
Points
bigyan natin ng parang.
confident
for ano, for, for effort.
Bigyan natin ng points.
For effort.
may confident ako
Oh, okay.
Yeah.
pero pag nandun na nawawala na.
Oh. Okay, so ngayon, ilan na yung confidence level mo? Ngayon, twenty twenty-three na.
Oh, basing ngayon. Siyempre, yeah, kasi nagbago. Nag, kumbaga, nag-glow up ka na, lahat.
After, te- oh, after, after thirteen years, ano na yung parang, ah, sa tingin mo, anong
Siguro seven.
Seven.
kulang? Bakit kulang ng three?
Kasi ano eh, sobrang negative ko talaga. Kailangan mawala sa akin yan. Negatibo.
Negative.
Negatibo.
Parang anong, kung i-explain mo, papalawakan na, bakit negatibo? Anong iniisip mo na negative?
Oo.
Parang fear ba ng rejection? Ano ba?
Parang ganun, parang shit, baka hindi naman gusto nito. Parang ganun. Parang ano, parang, yun nga, yun, yun agad ang iniisip ko. Kumbaga, baka hindi ako gusto nito. Which is dapat hindi ko isipin kasi nga, paano ka magustuhan? Hindi, hindi ka pa nga nakikilala ng tao.
Tama.
Mm.
Oo, yun, yun nga. Yun nga. Kasi pa, bakit mo pinangungunahan yung, <laughs> hindi, ba't mo pinangungunahan yung taong gusto mong
Yun nga. Ang sarili ko.
Oo.
Mm.
kausapin? Paano kung gusto ka rin pala niyang kausapin?
Yun na nga.
Doon muna tayo magsimula sa,
Hindi kasi parang feeling ko eh, advance ka na kasi mag-isip.
<laughs> Sobra.
Parang gusto mo na, gusto mo agad, mahal ka na agad eh.
Oh, nilalakdaw ako.
oo.
Pag kinausap ka eh.
<laughs>
Ganon, ganon ka ba? Like parang,
<laughs> Ganun ba?
Ganun ako, nilalak...
pag nakita mo, walang, walang, oh, walang crush-crush.
Ma- mahal ka na agad. Oh, walang crush. Tayo na agad.
Kumbaga, oo,
Oo.
Oh,
tayo agad. Ganon, ganon ba ang, ang idea mo ng, ano?
hindi naman. Kumbaga, pag nagustuhan ko siya, gusto ko akin. Parang akin lang siya, ganun.
Oo, oh, putang ina, possessive.
Putang amay.
So gumagawa ka ng parang senaryo sa ulo mo na, oh shit, gusto ko to. Gusto niya rin ako.
Oo.
Ah.
Para pala psycho to eh.
Oo.
<laughs> Amay, serial killer ka pala.
<laughs> Parang gusto mo, pa, so masasabi mo parang possessive ka sa ano, sa relationship pa ba?
Oo.
Eh, kasi may girl, may girlfriend siya, di ba?
Oo nga, oo nga, may naging girlfriend ka.
Mm.
Oo.
Ganun ka ba sa naging girlfriend? Kayo, actually, kayo pa rin ba?
Medyo ano, eh, nag-uusap pa pero malabo na.
So, ang label natin, it's
Oo.
It's
It's
complicated.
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 Oh, itago na lang natin sa pangalang Miles.
Mm. Oh, si
Ba
Miles na lang, Miles.
Miles Morales.
<laughs> Miles Morales, yung Spider-Man.
<laughs> Spider-Man. Yeah.
Oh. Tag- guys, bakit Miles? Kasi mahilig daw manood ng Miles Morales. Spider-Man, si <laughs> Miles.
Aubrey Miles. <laughs> Okay.
Ito si Miles, taga saan to?
Mm.
Taga rito sa Canada, taga Pilipinas, bit,
Taga Philippines, taga Philippines.
Yeah, taga Pilipinas.
taga Cavite din.
Oo.
Oh, pa- paano mo nakilala to? Eh, nandito ka pala.
Oh, ayan oh. Oh.
Nakita ko siya sa ano, sa umuwi ako ng Pilipinas, pero actually kilala ko nakikita ko na siya ng elementary pa lang.
Ah, magka-schoolmate kayo.
Oo.
Oo, pero ahead siya sa'kin ng two years.
Nagandahan ka ba sa kanya?
Nung that that time?
Oo.
Wala, hindi ko siya pinapansin that time, eh.
Oh, hindi pinapansin.
Iba yung i
Arrogante talaga,
Oh,
iba yung crush ko nung ano, eh,
pare.
iba, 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 iba yung crush
iba yung crush ko nun.
Oo.
niyo. Okay.
Ano sa tingin mo ang pinaka-sexing parte ng katawan ni Miles? Sa pagiging totoo.
Ah. <laughs> Siguro yung ano, yung mahilig kasi ako sa may sa mapuwet, eh.
Oh, sa puwet.
Oo.
Oh, pwede, pet naman.
Ba, ba, ano ba yung puwet niya? Ano ba? <laughs> Kung i-describe mo.
Parang pwet ba ng baby?
Para parang ano, eh, parang alam mo yung ano, donut, dalawang donut.
<laughs>
Dalawang donut.
Ba't dalawang
<laughs> Grabe naman
Oo.
donut?
yun.
Ba't donut?
Oh.
Anong naisip mo sa donut?
Wala, parang ano lang, eh, fluffy, eh.
Oh, fluffy.
Fluffy! Fluffy, okay.
Ano bang, ano bang type mo sa ano, sa isang babae?
Oo nga pala.
Oh.
Gusto ko talaga simple lang, eh, simple ma simple lang yung mukha tapos may sexy, 'yun.
Oh, sexy.
Sexy.
Kumbaga sa...
Basta ano, kahit kahit akin kasi maganda maganda mukha, kahit walang dibdib basta may puwet, okey na ako.
Oh. Oh.
Parang parang bastos ko, ah.
Ah.
<laughs>
Hindi, hindi. No.
Bastos pa.
Okay lang.
Okay lang, oo. Oo.
Oh, eto, ito na lang. Si siyempre, nakita mo halimbawa si, si Miles.
Oo.
Ba, nakita mo from afar. Puta, ito yung type ko ah.
Mm.
Paano mo siya ngayon kinausap? Paano mo siya in-approach?
Sa Facebook. Yun
Chat din, chat.
Oh, chinat mo.
oo, chat din.
<laughs>
Oo.
Kasi nga <laughs> Di naman.
Sabi sa'yo, you're the kid. <laughs> Ikaw pa, ikaw yung bata ah.
Oo.
Di naman, sabi lang, eh, "Oh, an ano kilala nga kita," gano'n.
Ah. Oh.
Sa yun.
Mm.
Tapos ang sabi mo, meet up tayo, uwi ako sa Pilipinas. Sabi mo.
Hindi pa, kasi nga hindi pa kami naging kami, eh.
Ah, hindi pa naging kayo. Okay, oh,
Mm.
Oo.
umuwi ka na. Umuwi ka na.
Mm.
Nagkita na kayo.
Oo.
Ano yung unang pagkikita niyo? Paano yung unang interaction?
Na wala, na-excite agad ako, eh,
Niya,
So, saan mo dinala?
niyakap ko agad, eh.
niya, niya.
Wala sa kanila siyempre.
Ah, sa kanila. <laughs> Saan mo, saan mo niyakap?
Niya. So, u- unang ano, unang kita niyo, niyakap mo agad.
Siyempre meet the parents. Oo. Niyakap ko, may flower akong dala ta's niyakap.
So, kayo na sa Facebook.
Oo, kami na nun.
Ah, naging kayo
Oo.
So, ilang, ano, yung timeline ng pagchat-chat niyo?
eventually.
Gaano katagal?
Mga two months din tumagal yun.
Two months, tas kayo na.
Oo, oo. Ang
May video call yun, may video
Oh.
bilis ang bilis nga, eh.
call.
Sino ang una nagsabi ng I love you?
Ako, ako. Mas nauna ako.
Paano?
Paano, paano, paano mo sinabi I love you?
Love you, goodnight.
Oh.
Tapos pinatay mo na.
Tas wala na.
Napaka, <laughs> napaka-plain naman, no?
Napaka-arrogante naman nito.
Oo.
Hindi, joke lang. And then nag-usap
Hindi, paano, siyempre, siyempre nilalambing mo siya.
Kunyari, kunyari, oh, si Miles nasa,
Ah.
Ah, si Miles. Oh, yan si Miles.
oh, sabi mo, paano mo sasabi? Yung, yung mahal mo na eh. Yung parang sabi mo, Miles, I love you.
Ah.
Paano mo sinabi yun?
Oo. Yeah.
Sabi ko, "Miles, I love you."
Oh!
<laughs>
Sa ano? Sa video call o sa chat? Teka lang.
Sa chat, sa video call.
Video call?
Ang hilig mo sa video call. Ang hilig mo sa video call.
Video, no, video call.
Ah, video call.
Oo, oh, okay, okay. Oh.
Gano'n kayo kadalas mag-video call, <laughs> pare ko. Kasi pare,
Like, araw- araw-araw ba kayo nagbi-video call?
Oo naman, syempre. L D R eh.
oh, kasi anong oras? <laughs> Anong oras? Kasi magkabilang mundo eh.
Oo, kasi iba yung oras. Oo. Oo.
Yung umaga sa kanila, gabi dito, and gabi dito, umaga sa kanila.
Gabi dito, oo. Oo.
Usually, gantong oras, nag-usap na kami. Hanggang ano na yun, gabi na yun, hanggang twelve. Hanggang matulog na ako.
O mga anim na oras.
Oo.
Ano, oh, hindi mo pinapatay yung ano.
Hindi.
Walang patayan with Kuya Germs.
Walang patayan yun.
<laughs> Wala, wala ba siyang trabaho? Wala ba siyang school?
At that time, meron siyang trabaho, tapos nag-quit siya, nag-ano na lang siya, nag, uh, tawag dito.
Full-time video caller. <laughs>
Teka, ilan, ilan taon ka na ba? Para ilan taon na siya?
twenty-seven. Ano siya, twenty-eight na. twenty-eight.
Okay, dad ni Kurt, twenty-eight.
Oo, oh, sige dad ko. Oo,
twenty-seven.
Yeah.
oh, okay. Ano bang, na, oh, bukod sa donut, <laughs> kung ano man dinidescribe mo, ano pang nagustuhan mo sa kanya?
Ah?
Ano pang nagustuhan mo sa kanya?
Yeah.
Yung ano, ang ngiti niya.
Hindi.
Cute siya ngumiti eh.
Paano yung ano yung personality niya? Ano, funny ba siya?
Oo.
Ano ba siya?
Um,
Mainin ba siya?
ano siya eh, ah, seryosong tao, tapos ma, ano, ma, mabiro din. Joker din.
Yung may, yung may mga may takot sa Diyos, gano'n ba?
Mm.
Yeah.
Oo.
Oo, oo naman.
Oo.
May takot sa,
Oo.
Nagsisimba. Ganun ba siya?
ah.
Oh. Paano mo nalaman na, oh shit, siya na yun, oo, siya na nga, siya na, mahal ko na siya.
She's the one. She's the one.
Ah, ganun.
Oo.
Paano ko nalaman?
Hindi ko na siya crush.
Hindi ko na siya crush.
<laughs> Oo.
Kasi yun yung next level, crush.
Oo.
Hindi, yung syempre, na-
Tapos,
Oo.
na-realize ko nung ano, no, everyday na nag-usap kami hanggang sa napamahal na ako. Oo.
Oo. Two months pa lang, napamahal ka na.
oh. Grabe yun.
Yun na nga eh. Ano kasi parang, siya, kasi siya yung first, first G F girlfriend ko
Pare, six, eight,
Oo.
eh.
six hours mo ba naman
Oh.
Ah.
Oh, I know.
ka-video call every
Video
Every day, ano?
day, pare?
call.
Oh.
Oo nga, video call. <laughs> Ano ba? Video call nga.
<laughs> Iba yung pagkarinig ko. <laughs>
Six hours.
Ah, six hours.
Six hours a day.
Wala akong pasok.
<laughs> Hindi ka trabaho.
<laughs> Kasi, ano eh, gabi na eh.
Sustentado ata ito eh.
Gabi na eh.
Para ganito, ganitong oras, six. Tapos hanggang ano,
Oh. Eh paano yun?
Oh, six to twelve.
Di ba shifting ka?
ah.
Oo.
Paano yung oras ng usap niyo pag...
No, kasi at that time, hindi pa ako, nagtatrabaho ako sa Toyota noon eh, Toyota Birchwood, tapos K F C.
Double job.
Oh, so may...
Bago pa lang
Oh.
Masipag pala
Ang
tong win pa ko eh.
ng tropa natin.
sipag.
Double job ka, pre.
Oh, double job.
Oo.
Oh.
Sometimes, trip, naranasan ko triple job eh.
Triple. Oo.
Grabe naman.
Sipag pala to, ano?
Kulang lang blow job eh. <laughs>
<laughs>
Joke lang. Joke.
Hindi ka ba binigyan ng ganun?
Oo.
<laughs>
Eh, teka, ano, ano, teka. So, single ka ba ngayon? Single ka ba ngayon?
Ngayon, it's complicated nga. It's complicated.
So, so single ka?
Hindi, pero kung...
Oh, it's complicated.
It's complicated.
May
Hindi.
Yeah.
kinakausap ka bang babae?
Wala, wala.
Totoo ba yan? Parang iba yung kwentong narinig namin ni Kurt nung nakaraang
Ito ah.
Oo.
linggo eh.
Hindi, wala, wala.
Meron ka bang crush ngayon? Ah, oo, oo.
Crush sa work. Oh, ano lang, work crush, work crush lang, ganyan.
Meron, meron, meron.
Ano pangalan kung ano?
Oh. Tago na lang natin sa pangalan, Ambo. Si Ambo.
Ano, tago natin sa pangalang ano.
Ano pangalan?
Angge, Angge. Yan, Angge.
Yan, sige, okay na.
Okay, oh, okay, okay.
Si Angge, si Angge. Si Angge, ilan taon si Angge?
So, oh.
<laughs> Bata pa si Angge, twenty something eh. twenty plus eh.
Oh, shoutout mo muna. Kung nanon, baka nanonood, baka nanonood.
Shoutout mo muna si Angge, baka nanonood.
Oh.
Shoutout sa'yo. Angge. <laughs>
<laughs>
Parang ang baho ng pangalan, parang maang maanggi eh.
Ang, oo.
Oh.
Shoutout sa'yo, P C na lang.
Oh. Ah, Cavite, Cavite niyo rin ba?
Ano ba, crush?
Hindi, hindi. Tiga ano eh.
Oo.
Tiga.
Lalaki ba to babae? <laughs>
Babae.
Babae, babae.
Ah, babae.
Ano, ano ba, crush mo ba? Nagandahan ka ba? O mahal mo na agad?
Hindi, nagandahan ako.
Ano, ano, ano?
Magandang tanong yan.
Oh, kasi, so mahal mo na agad.
Nagandahan ako, nagandahan ako. Hindi, hindi.
Sa'yo na kagad kasi possessive ka eh.
Kasi, pag, oo, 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 oo.
Di ba?
Nagandahan ka lang, nagandahan ka.
Nagandahan ako, nagandahan ako.
So, gano'n na <laughs> katagal kayo magkakilala? Oh.
Wala, di pa nga kami magkakilala eh. <laughs> Parang ganun din yung page. Parang nakita ko lang.
Si Angge, akala ko magka-work kayo, paano hindi kayo magkakilala?
Oo. Hindi ko nga kinakausap eh.
Pero, oh, syempre, ginagawa niya yung next, mini-message niya sa Facebook. Mini-message mo ba sa Facebook?
Ay, hindi ko minessage sa Facebook.
Pero nagkausap naman kayo sa trabaho, like
Bakit?
Oo, nag nagkausap naman kami tapos, yun nga.
person, face to face, paano?
Shit.
Ano ba, Pilipino ba? Tagalog?
<laughs>
Oh,
Oh,
Pilipino, Pilipino.
ah, Pinoy.
Pilipino. Oh, Pinoy. Okay, okay.
Pinoy, Pinoy.
Oh.
Mm.
Ibig ko sabihin, anong una mong naramdaman nung makita mo si Angge? Ah, nasa same workplace.
Oh, kunyari, naglalakad ka sa ano, sa cafeteria.
Ano ba ginagawa mo? Sabi niya, forklift ba? Forklift?
Forklift driver.
Oo.
Paano ba? Paano ba mag-forklift?
Ano, ah, F O R, fork.
Spell mo muna, forklift.
<laughs>
Akala ko P O R K E K E H.
Okay. Okay. <laughs> Anong ginagawa ng isang forklifter? Kasi hindi natin hindi natin alam kung yung ibang mga
So, base,
Oo.
tao sa Philippines eh, alam nila kung ano ang
mm. So
Oo.
forklift.
basically, dinadrive ko yung ano, may nak- nakita kayong parang ma- machine na, ano tawag doon?
Oo.
Parang maliit na truck na may dalawang tusok.
Oh, yung gumaganon.
Oo, may dalawang tusok.
Tapos may paleta.
So anong ginagawa mo doon? Nanunuso ka lang. <laughs>
<laughs> Tinutusok ko lang.
Tinutusok mo yung paleta. Oo.
Oo.
Kumbaga, pinipick up namin paleta, ilalagay namin sa mga rack or sa truck, ganun.
Yeah. Mahirap. Hindi naman mahirap.
Gaano ka nakatagal nagtatrabaho doon sa company na yun?
Hindi naman, madali lang. Two years pa lang, two years.
Oo.
Gusto mo naman.
Masaya ka naman dyan.
Masaya naman.
Okay.
Happy.
Describe, describe masaya.
Ah, sobra. <laughs> Sobra.
<laughs> Sobrang
Maganda yung bayad, maganda yung benefits.
Maganda.
benefits. Maganda yung mga nag-work.
Ayos nga yung bayad eh.
Maganda.
Ay,
Ay, ay, ay.
Ay!
wala, mga tita sa Manila.
You heard it here first.
Tita sa Manila mga.
O tita, so sinasabi mo hindi magaganda yung mga tita
<laughs>
Oo, mga tit.
doon.
Maganda, maganda yung mga titas doon.
Patay ka.
Binawi tayo.
O tapos, ngayon, paanong ano, di ba, nagpo-forklift ka.
Titas of Manila.
Ano yung isang araw, nagda-drive ka ng forklift, and then, out of nowhere, nakita mo si Angge.
Hmm.
Paano ba? Paano mo nakita?
Yeah, ganon, ganon. Tama yung pag-explain mo. Tuloy, tuloy mo lang, tuloy mo lang.
Okay. Tapos, ito bang si Angge, eh, parehas kayo na seniority? Kumbaga, parehas kayo puma- ng time na pumasok sa kumpanya o mas maamas na una ka sa kanya ng ilang taon?
Mas nauna ako, mas nauna ako.
O so, kumbaga, mas senior ka sa kanya.
Mm.
Oo. Tapos, paano yun? Nung nakita mo, kasi naalala ko na kwento mo, nung nakita niya raw si Angge, may face mask.
O paano? So nagand- nagandaan ka sa mata.
Paano mo na, in, paano ka, oo.
Oo, nagandaan ka sa mata.
Oo.
Hindi, naganda ka sa posture. Ang ganun maglakad eh, oh. Straight, straight body.
Straight body, oo. O tapos?
Nakita mo yung hinahanap mong donut.
Ano?
Eh, wala, wala kang donut eh. <laughs>
<laughs> Oh, shit.
<laughs> My God!
Ang sama ko.
So donut pala yung ano.
Revelation!
Donut pala yung gusto mo.
Ang sama ko.
Matangkad ba siya? Ano, ano,
Oh.
Maliit lang eh.
kung i-describe mo, payat, sexy,
Mga ganito, mga ganyan.
Hindi.
makas, ano, ano, anong height?
Payat-payat siya tapos maliit lang.
Mga siguro, mga
Siguro mga five flat, mga ganun.
five flat, oo.
Ah, typical sa Pinay, typical.
Hmm.
Mahilig ka ba sa mga petit? Oo, mahilig ka sa matatangkad.
Oo. Parang Neneng B.
Oo.
Mahilig ako sa ano eh, sa talagang malaman eh.
Malaman.
Malaman po.
Ah.
Akala ko ba payat tapos <laughs>
Gusto pala dito sa Seafood City.
Alaman eh. Oh, mahilig, mahilig ka sa, ano, sa mga malam.
Magulo utak ko, magulo utak ko.
Yung mga B B L pa lang mga gusto nito.
Wala, ewan ko.
Oo, oh, tangina na, B B L ka
Oo. Punta ka
Hindi ko
pala.
sa Miami.
Oo, doon ka sa Miami maghanap.
Yeah, oo. Oh, anyways, oh, okay.
ewan ko, hindi ko nga alam ano eh, uh, tag dito. Basta na, pag ako nagandahan, nagandahan na ako eh. Ewan ko ba?
Okay, so nagandahan ka na.
Hmm.
Nag-init ka, nag-init.
Hindi naman.
<laughs>
Hindi na. <laughs> Kalibugan na.
Nagpunta sa banyo.
Kalibugan na.
<laughs>
Bakit? Mainit sa work mo, di ba?
So, ayan, ano.
Oo, pag maano, summer.
Nakita mo siya, di ba?
Ah.
Nilapitan mo ba?
Ay, hindi.
O, gaano, gaano mo katagal bago nilapitan?
Matagal din eh.
Mga ano?
Mga isang buwan siguro.
Isang buwan?
Para pa, oh, paano mo na na-build sa sarili mo na yung lakas ng loob?
Oo.
Oh shit, lalapitan ko na to.
Ewan ko kasi,
Oo. It's about time.
Siyempre, oo,
It's about
yeah.
gabi-gabi, gabi-gabi mo ba iniisip?
time.
Hindi, pinupush kasi ako ng mga tito ron. Kausapin mo na, kausapin mo na.
Oo.
Pero kung hindi ka pinupush ng mga tita, matataypan mo ba? Yun ang tanong ko. Kasi alam mo sa kultura ng Pinoy, alam mo yung, yee!
Hmm.
Oo, yung mga kinikilig, oo, kinikilig.
Yung mga ganyan, ang lakas ng ano niyan eh. Ang lakas ng tulong niyan sa mga nagkakagustuhan eh.
Ah.
Oo, yung kinikilig, oo.
Kung ba sila hindi ka nila parang parang minamatch kayong dalawa, magugustuhan mo ba siya ng ikaw lang?
Oo.
At talagang tipo mo na rin talaga.
Hmm.
Oo.
Kahit hindi malaman. <laughs> Kasi parang yun yung number one ano niya, eh, oo.
<laughs> Oo. Yun yung nasa number one ng checklist mo, malaman eh,
Oo, malaman.
Hmm.
no?
<laughs> Laman eh.
<laughs> Laman. Ano bang gusto mo sa laman?
Para masarap hawakan. Ano ba kayo?
Oo.
So ano nga hawakan mo?
Hindi yung gusto ko.
Cut!
<laughs>
<laughs>
<laughs> Tulad na?
Puwet. Mahilig ka sa puwet, di ba?
Oo, mahilig sa puwet.
Oo.
Oo.
Gusto ko, edi...
Mahilig sa puwet. Alam mo na, <laughs> regalo mo sa birthday nito.
<laughs> So, ibig ko sabihin, pag kumakain ka sa restaurant, ang in-order mo, puwet ng manok. <laughs>
<laughs> Oo.
Anyway, oh anyway, paano mo nga siya, sabi ni Kurt, paano mo kinausap si Angge?
Oo, oh, okay. Oo.
So,
Kasi narinig ko na tong kwento to eh, pero nakalimutan ko lang eh.
so,
Oo,
Ako din eh.
so,
Malabo kasi yung kwento eh.
oh, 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 malabo eh. Kasi putol-putol eh.
Puro intro eh.
so, so yun nga, pinupush ako ng mga tito ron.
Ang dami ng timeline. Ano sabi?
Oo.
Austin, ligawan mo na si, ano, si Angge.
Hindi naman ligaw, kausapin mo na or or sundi, ah, nahatid mo pa uwi, ganyan, ganyan.
Kausapin, no? So yung araw na yun, kinausap mo. O, nag, pinatagal mo na naman na isang linggo.
Oo, nung araw na yun na parang, hindi, <laughs> nung araw na yun parang naano na ako, nainis na ako. Hindi naman nainis, parang nagkaroon na ako ng, <laughs> parang nagkaroon na ako ng confident.
Paano ka ba mainis? Paano ka mainis?
Okay.
So ginawa ko, pumunta ako ron.
Okay, okay.
Nakita mag-isa siya sa, ano, sa department niya.
Yeah, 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 yeah.
So pumunta ako, pagpunta ko doon, nakatalikod siya.
Oh.
Ginawa, nilapitan ko. Sabi ko, hi. Tapos pag, na, parang nagulat. <laughs> Parang nagulat siya,
Oo, oo, oo.
Teka, mga anong oras yun?
parang
Mga ano, lunchtime ba?
Mga anong oras?
Supper time?
lunchtime.
Lunchtime.
Siya lang mag-isa doon.
Oo.
Paano mo ba in-approach? Kunyari, oh, si Erwin.
Oh, ba?
Na, na, oh, tumalikod ka, Erwin.
Nakatalikod ba? Nakatalikod?
Oo.
Tumalikod ka.
Hi. <laughs> Ganon.
Ganon, ganon.
Ah, ganun. Oh, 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 oh. Tapos, oh.
Tapos, so sabi niya sa akin, what are, parang what are you doing here? Parang gano'n sabi.
Ah, English.
Ah, nag, hindi siya nagtatagalog.
English. Born pala dito.
Well, nagtagalog siya. Ewan ko ba't nag-English sa akin yun.
Ah, nag-English ako tapos?
Oh, yeah.
Sabi, what are you doing here? Sabi ko, Ah, gusto ko lang mag-hi sa'yo.
Tinagalog mo.
Oo, eh oo.
Straight up.
Oh, ano sabi niya?
Yeah.
Ano reply niya sa'yo?
Sabi niya, "Oh, um, uh, somebody asked me ano, somebody told me you're asking for my number."
Yo. So, ibig sabihin yung ano na yon, yung mga ka-work
Oh!
Ah, hindi pala, "Why you asking my number pala, why you asking my number?"
niyo, mga ka-work niyo. Okay.
So, hindi ka naman nagulat na I'm asking your number. Pero nung time ba na yun, inask mo ba?
Oo, oh, saan, oh. Saan mo nalaman yun? Like, ito yung first time natin magkausap.
Oo.
Oo, exactly, exactly.
Like, I don't even know you. Sinabi mo, hindi nga ata kilala eh.
Yeah, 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 yeah.
Hindi mo ba sinabi na ganun?
Yun na nga sabi ko sabi ko, "Hindi ko naman ina ina-ask yung number mo, eh." Sabi ko sa kanya.
Um,
Oh, okay. Oh. O, tapos?
Sabi ko sa kanya ano lang yun kumbaga, meron ano parang si ah, tinulungan niya lang ako or something, ewan ko sabi sa'kin. Parang hiningi para sa'kin yung number niya.
oo.
So sabi ko, yun nga, sabi ko, ah, ano hindi ko tinatanong yung ano number mo.
Okay. Tapos?
Tapos, eh, di ano na, eh, di parang at that time parang ano na, eh, parang ano na ako, parang isip ko, "Shit, parang hindi na ako ito, ah, parang tinatabla
Mister Confidence.
Oo, oo.
Oo, seven. Seven out of ten. Oo,
Seven na, kumbaga
parang
oo, oo. Okay, oh.
dito mataas na confidence mo nito.
parang tinatabla parang tinatabla na ako nito, eh.
Parang ano, nagka-butterfly,
Hindi,
Butterfly, yeah.
nagka-butterfly ka. Oo.
wala wala actually wala akong butterfly nung time na yun.
Ay, wala.
Butike, butike.
Hindi, hindi.
<laughs>
Oh, wala.
Palaka pala din. Tapos, after nun, sana matagal lang magkwento, eh.
Sige, oh, after nun, oh, ano. Basta magkwento ka lang, oo.
Oo.
So after nun, after nun, nung after na after ko after niya akong tinanong nun, sab dininay ko and then sabi ko, um
But can I get your number? Oh.
ano 'no, hindi hindi ko tinanong.
Hindi mo sina... Oh, okay, oo. Kasi nga, seven pa lang eh.
Ano pa ako ada oo.
Wala pa, wala pa sa ten.
Seven, oh, wala pa sa eight eh.
Wala pa sa... Oo.
Wala, eh, an nung time kasi na yun ano parang, ewan ko hindi ko ma hindi ko landi ba tawag dun? Parang hindi ko isip hindi ko mai oo,
Oh, flirting. Oh, oh
Flirting, flirting,
wala
landian.
fling.
Oh.
hindi ko isip maisip na i-flirt siya ng time na yun, eh.
Oh.
Hmm.
Pero nasa isip mo na gusto mo siya.
Parang at that time 'no, parang ano lang ako gusto ko parang gusto ko lang siya kausapin.
So, okay, hindi mo pa siya gusto.
O yun pala.
Hindi mo.
Wala, mayabang kasi ako parang nung
Pa- paanong yabang yung ibig mo sabihin?
Okay, oh.
parang sobrang confident ko na, "Oh, madali lang 'tong babaeng 'to." Parang gano'n lang.
Oh.
Oh, okay.
Okay, so nung sinabi mo na parang mayabang ka,
Oh.
Oo.
Mayabang ako.
paano mo siya kinausap? Payabang mo ba siyang kinausap?
Oh.
Sabihin mo, ikwento mo paano mo siya.
Oo. So parang ano pa ako, parang galit pa ako. Sabi ko, "No, hindi ko tinatanong number mo." Sabi ko sa kanya gano'n.
Oh, so parang ang presko mo
Oh, yun pala, oh. Oo, oo.
Oo.
talaga.
So
Ano sabi niya? Nung sinabi mo yun?
Oo.
ano siya, tumahimik siya tapos sabi niya, ah, "So what are ano parang anong gina ano pang ginagawa mo rito?"
Parang sabi mo, ilusyonado ka pala eh.
Oh.
Hindi ko naman hinihingi yung number mo.
Yeah.
Ba't ka nag-ano?
Oo. So sinabi niya sa'yo, pues ano pang ginagawa mo dito?
Parang gano'n. Mm.
Mm-hmm.
Ano sinagot mo ngayon doon?
Oh, sabi ko, ah, ano, ah, "Gusto ko lang kitang makilala." Sabi ko sa kanyang gano'n.
Oh, tapos ano sabi niya?
Ah.
Wala, malabo nga ako ewan ko ang labo ng ginagawa ko ng time na yun, hindi ko alam.
Oh, tapos ano, ano sinabi niya sa'yo nung sinabi mo yun?
<chuckles> Ah, yung kasi yung time na kinakabahan din ako at the same time. So yung mga pinagsasabi ko
Eh, ba't ka kinakabahan? Hindi mo pala type.
Ay, di mo nga gusto eh. Ang gulo mo.
Oo nga. Ba't ang gulo mo?
<laughs> Batoy ko na.
<laughs> Ay, tutuktukan ko to ng mic.
Kaya nga magulo. Magulo <laughs> magulo nga ako.
Tayo na.
Kinakabahan ka.
Oo.
Oh.
Feeling mo presko ka.
Oo.
<laughs> Pero hindi mo pala gusto.
Okay, mix.
Kumbaga, kumbaga mixed emotion.
Oh, mixed emotion.
Mixed emotion ako nun.
Parang mekus-mekus.
Mixed emotion. Mekos, mekos na yan,
May, ah,
Mekus-mekus.
insan.
Sobra na yan, insan, ha?
mixed, <laughs> mixed emotion ako.
Ah, okay, oh. Oh, pagkatapos nun, paano nag-end yung conversation niya dun?
Hindi pa nag-end eh. Parang, wait lang kasi.
<laughs> Hindi mo na ganyan. Pre, pag mo tapusin, hindi
Okay, okay.
Natapos mo agad eh.
Oh, oh, okay, okay.
natapos mo agad eh.
Eh di nag-usap kami. Ewan ko, pinag-usapan ko ano.
Okay.
Lumapit ka sa mic.
Kumbaga, ay, <laughs> kumbaga naggagawa siya ng, ano may ginagawa siya sa, ano, kumbaga, nagka-pouch kasi sila eh. So yung
Oo.
Oh.
pouch nilalagay sa box. So may yung box may paleta sa ilalim yun.
Mm.
Parang nasaktan siya ata siya ng ano, ng kahoy.
Parang natibo, gano'n. Na, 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 ano siya
Uh, parang
Teka.
natusok.
natusok.
Tapos na yun ah, yung kumakain siya ng lunch.
Hindi.
Hindi pa, oh, the same time to.
At the same time na,
Ano to? Before, before nga, before lunchtime.
At nangyari lahat to,
okay, okay, ang gulo.
Before
all at
<laughs>
lunchtime.
the, <laughs> nangyari ba to all at the same time?
Kasi lahat.
<laughs> Parang at the same time.
So meaning, let's say, nung in-approach mo siya, kinanong mo yung
Ah.
Ah.
number niya, at the same time, nung may inaayos siya, nasaktan niya rin yung sarili niya.
Oo, oo, doon sa moment na yon.
Oh, okay.
Doon sa moment na yon.
Oh.
Okay, nasaktan din siya. Oh. So tinanong mo ba, okay lang ba yung ano, daliri mo?
Nasaktan din siya. So, so lumayo siya. Hindi pa nga. Wait lang. <laughs>
Teka, sir, na-excite ako eh.
Oh.
Okay, oh, yan, oo.
Para sa J P.
Oh, <laughs> okay.
So, so,
Oh.
J P, shoutout sa'yo, pare.
Shout out kay J P.
taratawa ako. Naalala ko si J P.
Oh, ayan, oh.
<laughs> Wait lang. Ah, so, naglakad siya palayo.
Oh.
So ako, nakatayo lang ako doon. Hindi ko alam gagawin ko kasi para nawala,
Lapit.
Kinakabahan ka.
ah, parang nawala na kasi, parang may, may bar, may wall na kasi. Parang nagkaroon na ng wall.
May wall. Parang awkward na. Awkward na.
Oo.
Mm.
Awkward na. Kasi, oo.
So hindi ko alam kung, ah, kung tutulungan ko ba, i-approach ko ba siya. So ginawa ko, tumayo lang ako doon.
So bottom line, wala kang ginawa.
Pero hindi mo pa gusto ah.
Wala.
Hindi mo pa siya gusto yun ah.
Oo.
At that time na hindi pa. Pe- pero, pero, ano, crush ko siya.
May konti lang. Konti lang.
Kumbaga na, ang gulo nga, di ba?
Okay.
Magulo. Hindi ma, hindi ko alam eh.
Okay, sige, okay.
Hindi ko,
Hindi mo siya gusto pero crush mo siya. Okay, okay.
ah.
Oo.
Okay. Oh,
So, bot,
Di ba, labo?
tapos, oh.
so bottom line, nasaktan siya, pero wala kang ginawa.
Oo.
Parang feeling mo ba napahiya siya kasi dininay mo eh na ano eh.
Hindi naman.
Oo.
Di ka maningi yung number mo eh. Tapos parang mayabang ka.
Oo, parang, parang
Oo. Oo,
Oo, parang ganun.
binarumbado mo eh.
parang binastos mo eh. Binastos mo eh.
Binarumbado mo siya eh. Ba-
Parang ganun, parang ganun. Yun na nga yun. Yun na nga yun.
Okay, so, okay. After ng interaction na yun, nagka-interaction pa ba?
Ah.
Nag-usap pa ba kayo? Hindi na.
Oo, actually, nag, nagpa kami.
Ibang ano yun, ilang day,
Ibang ano na to.
Matagal na.
isang linggo na, oh, oh, isang buwan lumipas.
Isang buwan nang lumipas. Kasi after nung interaction namin, binili ko siya ng bubble tea.
Oh.
Uy, anong flavor niyan?
Kumbaga, inask ko ng bubble tea. Taro, taro.
Par.
Parang ano, peace offering ba kunyari?
Parang ganun, parang ganun.
Peace offering.
Mm.
Parang sorry. Parang nag-sorry ako.
Nilagyan mo ba ng sticky note yung bubble tea?
Kasi, hindi, hindi.
Nilagyan mo. Yung sinuot mo, sorry.
Kasi kaya,
Sorry, like
Oo.
kaya ako siya na,
Justin Bieber.
Oo.
kaya ako siya isip ng ba-, kaya ako siya naisip bumili ng bubble tea kasi parang na, na, narinig ko sa mga tita na the way na, na, na uh, in-approach ko siya is, yun nga, mayabang.
Siya lang, siya lang ba yung binili mo ng bubble tea? Oh, yeah.
May, bin, may binili pa ako isa si tita, yung parang,
Oh.
Oh, so padulas, padulas.
Okay.
Ganun,
Padulas.
oh, parang,
padulas. Oh.
Okay. Oh.
kasi nakita ko forklift ako noon. Nakita ko sila naglalakad.
Oh.
Tinawag yung ng tita. Sabi, tita.
So habang nagpo-
Paano mo tinawag si tita? Psst, psst.
Ano, tita. Ganun.
So habang nagpo-forklift ka, uminom ka ng bubble tea.
Oh, tita.
<laughs>
<laughs> Hindi ka na, nag-drive ako forklift.
Oh, ano yun? Oh.
So tinawag si tita, sabi ko, eh, kasakto si Ano, nasa harapan niya.
Ah, si Angge. Oh.
Ngayon, ngayon, ano tinawag ko? Sabi, tita, pwede, ano, gusto niyo bubble tea?
Mm.
Tapos, kunyari, ano, gusto niyo bubble tea, bibili kasi ako.
Kasi mamalti.
Tapos, sabi ko, <laughs> tapos sabi ko, sabi,
Tinanong mo ba? Baka allergic pala siya sa ano, sa taro.
Oo, oh, baka allergic.
tapos, tinanong ko, tanong si Angela, ay,
Oh. Okay, okay, okay.
Okay,
<laughs> tanong,
Okay.
okay, okay, okay.
Okay.
tanong niya si ano,
Di mo nila alam yung last name.
Si Angge, si Angge. Ah.
Di mo nila alam yung last name.
ah, kung gusto.
Ah.
Oh.
So, tinanong. Pagtanong, ay, umoo, tapos nakita ko ngumiti.
Oh. Paano mo nakita yung nakamask?
Mm.
Hindi, wala na siyang, wala siyang
Oh, wala mas.
Ah, wala nang mask.
ano kaya.
Kala ko naka...
Na, kinilig ba? Anong klaseng ngiti?
Wala ang ngiti sa akin eh, ngumiti lang.
Masaya. Nginitian ka.
Ah.
Ngiti like parang Ronnie Liang, ano?
Nung nginitian ka. Oh. <laughs>
Sa iyong ngiti.
So, nung nginitian ka, anong ginawa mo? Nginitian mo din ba? Kinindatan mo? Ano? Ano?
Ngiti ako rin.
Ngiti. Paano, paano pakita mo sa viewers natin?
Nginitian mo.
Paano yung...
<laughs>
<laughs> O tapos, oh,
<laughs>
Tapos, eh, tapos umalis na ako.
nagkangitian. Oh, tapos,
Binili ko, bin, in-order ko, hindi, hindi ako pwede lumabas, kaya in-order ko sa DoorDash.
Tapos bumili ka na, bumili ka na. Okay, fast forward, fast forward.
uh, fast forward na.
May bubble tea na.
Ah.
Oh.
Paano mo ngayon binigay kay Angge yung...
Hindi ko binigay ng personally.
Bakit?
Ewan ko, nahiya ako. Kasi nahiya ako sa mga titang makita eh.
So, pinabigay mo sa tita. Sabi mo, tita, pwede bang pakibigay niyo po kay ano?
Pinabigay ko doon sa, sa isa kong ano, parang sideman ko sa...
Wingman mo, wingman.
Ah.
Oo.
Sidemen?
Side.
Bakla ka ba?
<laughs>
<laughs>
Para ano, yung ano mo, bata mo dun. Yung bata,
Para bata ako doon.
Oo, mga
or bataan mo sa,
Uh.
utos-utosan mo.
oh.
Oo.
Tapos yun. Sabi sa, tapos pinabot sa, uh, uh, tell Austin thank you. Tapos yun.
Oh.
Okay, so bati na kayo.
Hindi pa. I mean, I guess so, pero hindi ko nga siya kinakausap na eh.
So, ayun na yung huling pag-usap nyo.
And then,
Oh, may nangyari. May nangyari.
parang kasi after nun, na, uh, so nag-forklift ulit ako mag-isa, napadaan siya sa, harapa, sa harapan ko.
Hmm.
So, pina...
Sinagasama mo. <laughs>
Pinorklift, tinat tinasag ka na tina.
Tangina mo ah. <laughs> Ang hirap mong kausap. Sasagasaan na lang kita.
Inisip mo ba, inisip mo ba sagasaan?
Parang kitre.
Ano, ano, oh.
Hindi, hindi naman. Kasi pag, ang fork, actually, fork namin patalikod. Pag ganyan kami, yung, yung fork nasa likod namin. Tapos na, pag gano'n.
Paano, paano?
Oh, puta ano.
Galing ah.
Pag ganun. <laughs>
<laughs> Parang S B nineteen ah. <laughs> Gento.
Gento. Oo, so na, nasa likod yung forklift. Oh, okay. Oh.
Yung fork, hindi yung forklift.
Okay, fork.
Okay, whatever.
Okay, okay, whatever. Nasa likod.
Whatever that is.
Okay, nasa likod yung fork. Oh, tapos.
Ah, uh, tapos, so, nakita ko siya.
Teka, anong relevance nun yung nasa likod yung fork sa... Okay, basta nakita mo siya. Okay, oh, basta nakita, oh, nakita mo siya, nakita mo siya.
Okay.
So, tumigil ako, pinadaan ko siya. Kasi, pa, doon kasi sa, ano namin, sa, sa,
Okay. Oh, basta pinadaan mo na. Okay, para, para just to cut it short. Just to cut it short.
Oh, ang daming segue.
Ang daming side quest eh. Oh, ano? Pinadaan mo na, oh.
so, nagulat ako lumapit.
Oh, okay. Paano ka nilapitan?
Sabi,
Hinawakan ka ba ganyan, sorry?
hindi.
Austin? Oh.
Oh.
Lumapit siya, sabi niya, hey, ah, sabi niya, hey, by the way, thanks for the bubble tea.
Ah, lumapit lang, lumapit lang.
Ay,
Ngumiti ka o paano mo siya sinagot? Paano mo sinagot?
Sabi ko, "Welcome."
Yun lang.
Oo, tapos tapos umalis na ako.
sobrang plain. Bakit, bakit yun lang yung sinabi mo sa moment na yun? Nahiya ka ba? O
Hindi ako ano, hindi ako ready, hindi ko expect magte-thank you siya, hindi ako
Na mag-thank you siya.
na-shock siya, na-shock siya na ano.
<unintelligible>
Oh.
Pero ibig sabihin, pare ko eh, may meron na silang nagkausap, nagkabigayan ng bubble tea.
Par- parang gum- oh, gumag- gumagawa na yung way yung babae.
Oo, gumagawa siya ng paraan na magkausap kayo.
Oo. Oo.
Bakit hindi mo siya magawang, ano, nag-uusap tayo ng
Oo, oo.
Mm.
ganyan, yung chill lang.
Nahiya ka ba? Ano ba? Lakas ng loob na naman.
Oo, mabaho ba hininga mo?
Ano, ano?
<laughs> Nag-toothbrush ka ba?
<laughs> Ano ba? O ano, ano?
Ano, eh, ah kasi nung moment na nag-usap kami nung first time nga, parang ano, negative ang
Anong factor na ano?
Na,
Eh, may peace offering na nga eh.
ang
Ba't ba inisip mo pa rin yung past?
oo nga.
Oo.
Tama, tama si Kurt doon.
Eh, yun yun ang eh, yun na dun ako yun ang pinaka iniisip ko lagi yung yung past.
Kasi pati na nga eh.
Kumbaga, ah, et eto yung nangyari, so sa tingin ko wala ng after after that wala ng
O, yung first impression. First impression. Para
Kasi ito ah, ang gusto ko lang iparealize sa'yo. Sa tingin mo kung nagmatter yung past, bakit ka pa niya kakausapin kung ayaw niya na sa'yo
Mm.
hindi niya nagigets yung ano, yung hint eh.
una pa lang?
Binibigyan ka na ng hint.
Oo.
Oo, binibigyan ka na ng hint ng
Kumbaga parang sa tingin mo ba imbitahin ka namin ni Kurt kung ayaw ka namin nandito? Parang ganun.
Oo, oo.
Siya kasi na lumapit sa'yo para mag-thank you. Kumbaga, nag-i-initiate siya ng move na
Oo.
Mm.
sana magkausap kami.
Oo.
Kasi lumapit siya sa'yo.
Oo.
Eto na nga.
Oh, ayan na. Oh, ayan na.
<laughs> Sorry, nangin na ako.
Okay, ayan na, ayan na. Oh.
Ayun na pala, ayun na pala.
After ng ano, oh, fast forward, oh.
Fast forward. Eto na eto na, parang kasi after nun nagti nagtitinginan na kami, nagkakatinginan na
Nagkakatingin na.
Malagkit, malagkit.
kami tu tuwing
So pag nagkikita kayo, nagkakatitigan kayo sa mata, kinikilig ka ba?
Oo.
Ano ba ang ano? Na, na,
Hindi, parang may ano, parang may talon.
Paano yung talon?
may tala, paano, <laughs> anong nararamdaman mo pag nag,
<laughs>
May talon.
nagkikita kayo, nagkakatinginan kayo?
Parang, shit, parang
Para may something.
May chemist, may spark, may spark.
May, oh, may spark ba?
parang may gano'n, may something.
Yung kunyari, naghugas ka ng plato, biglang maalala mo.
O mapapangiti ka?
Alam mo, yun, alam mo sa TikTok, yung kinikilig ka.
Oo, oo, yung ganun.
<laughs> Oh, oh, oh.
Parang gano'n, parang gano'n.
Okay, oh. So,
So na habang nagda-drive ako nakikita ko.
parang nai-inlove ka na.
So ako habang na-drive ako napat natingin ako sa napatingin din.
Oh. Napating.
Oo.
Kinindata mo ba? Anong ginawa mo?
Wala, nakatingin lang ako.
Okay.
Ah.
<laughs> Tinignan mo lang.
<chuckles> Ano <laughs> ano ako, eh,
Tangina si Boy Titig ang puta.
Wala.
kumbaga torpe nga, torpe.
Okay, oh. Anyways, oh. Na, pagkatapos na, pagkatapos ng mga titigan, may usapan ba na nangyari?
Ewan ko ba mahina ako. Eto pagkatapos titigan parang ako na yung nainis kumbaga, "Tangina
Nainis ka.
Ikaw pa, ikaw pa yung nainis.
<laughs> parang tingin lang ako ng tingin dito walang nangyayari, ah.
Oo, oh, parang na, nainis ka sa sarili mo.
Nainis ka sa sarili mo.
Oo.
Okay, okay.
Okay.
So tinawag ko ulit si my boy sa air
Okay, oo.
Oh, si my boy, si Sideman, si Sideman.
sideman.
Oh, sideman, yung sideman niya, oo.
<laughs> Tapos sabi ko, ah, "Can you tell her, ah, I wanna talk to her."
Uh,
Ikaw, Erwin, kung ano, nagkakatitigan na kayo ng babae, ala na eh, nandun na eh.
oo.
Nag-initiate na siya ng move, nag-thank you na sa'yo. Anong parang next move mo dun? Parang,
Kung ako lang ah, Kasi sa akin, kung ako, nag-abot na ako ng something, tapos nag-reciprocate, ang sunod sa akin nun, kakausapin ko na.
Mga galawan mo. Hmm.
Like, sa akin lang ha, sa akin, ayoko namang palabasin na madali.
Oo, parang
Hindi, hindi ma- kasi isa rin ako sa mga torpe.
Oo, oo. Iba-iba, iba, oo, iba-iba,
Hmm.
But since, nakausap ko na, nagkabigayan, ang sunod sa akin nun, oh, kamusta?
iba-iba.
Kamusta yung araw mo?
Mm.
Kumain ka na ba? Kung Biyernes ngayon, may plano ka ba mamaya?
Oo. Oo, mga gano'n.
Ay, mga ganun.
Oo.
Kasi sa akin, ang iniisip ko lang is, maging magkaibigan muna tayo.
Oo.
You know, kung gusto kita, syempre, bago pa kita magustuhan pass dun sa, sa crush, kailangan kitang kilalanin, di ba?
Mm. Oo, tama.
Hmm.
Ikaw ba, Kurt? Anong gagawin mo sa ganun?
Oo, parang gano'n na din.
Yeah.
Oo, parang siyempre, kakamusta friends lang naman talaga muna. Kasi parang ikaw kasi, advance ka mag-isip eh. <laughs> Like, gusto mo, eh, iyo na agad eh.
Oo.
Di ba?
Nga, okay, ngayon, sabihin na na, di ngayon, kayo ni Angge.
Oo. Oo. Oo.
Ah.
Alam nating magulo.
Oo, ayan na lang.
Ang, ang wonder ko ngayon is, since nagka-jowa ka, paano mo naging jowa to? Kasi alam natin iniisip mo palagi negative eh.
Hmm.
Paano mo napasagot tong si, ano, si Miles?